Ilang minuto or oras bago safe na buksan ang radiator cap? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question, ano, maybe basic sa iba, no, pero sa iba, importante to, no. Okay, so yun nga, ilang minuto daw ba bago safe na tanggalin ang radiator cap o buksan? Well, kung hindi naman overheat yung sasakyan at from the mainit na makina, maybe mga 30 minutes pwede mo nang buksan yan. Pero ang pinaka-safe is 1 hour. Especially kung overheat yung sasakyan. So halimbawa, kailangan mong i-refill ng coolant, kailangan mga at least 1 hour sana. Kasi yan, pag yan ay binuksan ninyo, halimbawa from mainit na makina, binuksan mo kagad yung radiator cap, there's a tendency na bumulwak yung tubig dyan. At mainit na mainit yan mga paps, no? Halos near boiling yung ating coolant. So pag kayo ay na-experience nyo yan at umano yan sa balat ninyo, malalapnos ang balat ninyo, especially kung overheat, no? Kaya yun mga paps, no, kung sakali man, ano, pag kayo ay magbubukas ng radiator cap, at least sana, no, mga 30 minutes to 1 hour nang nakapatay yung makina bago nyo siya buksan. Okay? Wag na wag ninyo kaagad bubuksan yan kasi may tendency yan, yung pressure is pwedeng umano yung radiator cap, lumipad, then kasama rin yung mga coolant, and yun, malalapnos kayo. Actually, marami na akong mga nakitang ganyan, ano, na nag-o-overheat yung sasakyan nila. Then isa sa mga solusyon na naiisip nila, tatanggalin nila yung radiator cap. Then all of a sudden, bubulwak yung tubig, and sadly, no, mapapaso talaga sila. Kaya yun mga paps, no, kung sakali man kayo ay nakaka-experience ng overheat, itabi nyo muna yung sasakyan, patayin nyo muna at least mga, actually yung 30 minutes medyo pwedeng pwede na, pero hindi pa ganun talaga, no. Mas safe yung at least 1 hour. Okay? Then yun, pwede kung sakali mang refillan nyo ng coolant. Pero syempre, maybe hindi naman yung radiator cap yung reason, ano, bakit nag-o-overheat. So tingnan nyo muna kung ano yung nagiging problema bago nyo i-decide na totally tanggalin yung inyong radiator cap. So yun mga paps, no, sakali man, para to sa mga new car owner na halimbawa makaka-experience ng sabihin na nating pag-o-overheat o gusto nilang tignan kung kumusta ba yung coolant, sana naka-cool down talaga yung ating sasakyan. Okay, at least sana mga 30 minutes to 1 hour para ma-sure natin na hindi na ganun kainit yung coolant at para hindi tayo matapunan ng mainit na coolant, no? At yun, sabi ko nga, nakakapaso yan So hindi siya safe talagang tanggalin. So yun mga paps, no, yun kung doon sa nag-question, salamat pala doon sa nagtanong, ano, maybe basic tong tanong na to, pero for the safety, maganda rin na ginagawan ko ng video para at least naman eh, lahat tayo ay maging safe. Kasi yun naman yung pinaka bottom line ng aking pagbablog, eh, ma-enjoy natin yung pagkukotse with a minimal cost, no? So yun, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.